Natago niyo, sir, yung resibo.
Yun nga, hindi ko natago eh. Palitan ako ni sir. <laughs> Hello po. <laughs>
Feel it rushing in. This anxiety's growing. Every time I dive in, you remind me of you.
Good afternoon mga ka-daily. Today, uh, papunta ako sa service road, site visit. Now, approaching ako sa C, C five, uh, C five extension. Kailangan ko magpa-rewiring dahil na-discover ko nung nagpaparibak na sana ako sa E C Works, eh, nakita nila na yung M T L ko ay connected sa M sa E C U, which is the stock.
I try to find a way out. Back and forth like a wrecking ball. When I finally get close, everything just starts to fall apart, fall apart again, fall.
Okay, papunta na kami zero one Moto. Hopefully, may warranty. <laughs> Sana, may warranty. Ah, ito na, zero one Moto. Sir, tanong ko lang po.
Hello, sir.
Kasi dito ako bumili ng Mutarru Shock.
Mutarru Shock, anong yung alin dun, sir?
Oo.
Yung with shock, ay with tank or without po?
May tank. Uh, nabili ko siya before mag uh, Scooter King.
Okay po. Opo.
Eh, lumabas yung oil.
Ah.
May under warranty ba yan?
Opo, sir, ano, ah, da- natago niyo, sir, yung resibo.
Yun nga, hindi ko natago eh. Pero dito na, dito kami bumili.
Okay po.
Hmm.
Iyon yung nakakabit ngayon dyan, sir.
Hmm. Isang ano, yung isa, naglabas lang yung isa.
Opo. Sige, sir, naalala niyo na lang kung anong date niyo nabili.
Ano? Uh, two days before R S eight eh. Yun, pasok. <laughs> P C X one sixty.
Ah, P C X one sixty. Color black.
Oh, black.
Ah, ano na lang po, ganito na lang, since di nyo mahanap yung resibo, kami maghahanap sa end namin.
Hmm.
Tapos pasulat na lang ako, sir, ng name po.
Sige.
Sige po.
Oh. Ano sir?
Sige, sir. Balik, ah, sa loob na lang muna kayo, sir.
Sige.
Tapos ano na lang, papasok na lang ako, sir, dun sa gilid nung, apo, katabi nung M T O seven.
Gilid po. Okay, sige.
Tapos balikan ko kayo, sir, i-confirm ko lang po sa taas.
Thank you, thank you. Oh. Brad, mauna ka na. Mag-aantay pa ako eh.
Gagawin lang ngayon?
Oo. Oh. Ihanapin niyo yung record ko kasi wala na yung resibo ko eh.
Alis na ako.
Mauna ka na, baka gabihin ka pa eh.
Sige.
Ah, thank you. Shout out. <laughs> Love you, boy.
Sama ako dyan.
Oh. <laughs> Sige po.
Kasi kung ano naman daw, pasok naman sa six months na warranty.
Okay.
Hanapin na lang, i-verify na lang po kung ano, kung saang branch kayo bumili.
Dito. Dito po.
Ayun na po. Apo.
<laughs>
Ano lang, ah, para lang sa record natin, sir.
Sige, sige, sige.
Sige po. Thank you.
Thank you. Thank you. So, sad to say, suspension, wala kasi yung ano eh, resibo eh. So, hindi nila maibibigay yung ano, warranty nito pag walang resibo. So, ang mangyayari nito guys, hanapin ko yung malapit na date. Tapos sa tropa ko. Kung kailan siya, kung kailan siya bumili. Ah, last talaga. So guys, so nandito na ako sa bahay. Um, sad to say na hindi na napalitan yung uh, Mutarru Shock ko dahil wala kasing resibo ko eh. Ang best way ko na lang para mahan mahanap yung pangalan ko na mabilisan, kakausapin ko si Jerry. Yung kasama ko na bumili kami ng Motaro. Tawagan natin siya ngayon.
Yes, bro.
Boss, Jerry!
Yes.
Ah, uh, ano, um, galing ako sa Zero one Moto kanina, brother.
Ah.
Ah, uh, yun nga, yung regarding nga sa shock, brother.
Ah.
Nat natago mo ba yung resibo mo?
Ah. Hindi eh.
Pero natatanda mo nung buwan tayo bumili nun? Anong petsa?
Ti ano, tignan ko sa picture.
Oo, kasi, ano, galing ako doon, ah, uh, ah, bali, under pa ng warranty, six months daw kasi yung warranty.
Baka oo, wala pa, wala pa six months yun.
Papa, kaso kasi hindi na nila mare, makita yung record ko.
Pasok yun.
Sabi ko nga sa kanila, oo, kasi sabi ko, before mag-endurance yun, baka one week before mag-endurance.
Yung date. Hindi, di ba may kuha tayo ng picture? Tignan mo, tignan mo anong date na. May ano dun eh.
Oo nga, no.
Minsan doon, doon ako nagbabase sa picture, sa gallery.
Sa, saan natin yun? Saan ko na-share yun? Sa Founders kaya?
Teka, tignan ko sa gallery ko, baka meron din.
Oo, oh, dude. Kasi ganito, uh, ano, yun nga sabi nga ni, ni Kuya doon na papalitan daw nila if ever makita daw yung record ko.
Mm, kailangan date na mismo, ah, para alam nila yung date. Date lang eh, no?
Hmm, oo, medyo matagal na kasi parang March, April ata yung endurance, di ba? March ba?
Hindi, April ang endurance natin eh.
March? April? Oh, yun.
Mga May yan, May o June.
Ayun. Sige. Hanapin ko rin, ha?
Sige, sige, sige.
Sige, sige.
Pag nakita ko, send ko sa'yo yung date.
Ay, pag, pagkaalis ko, saka dumating nga si Boss, Boss Arch eh.
Sige.
Sayang.
Ah, ganun.
Doon na sana ako dito.
Mm.
Malapit eh. <laughs>
Ah, pero nagawa mo yung ilaw.
Sige.
Sasabay ko na lang yan sa ano, sa Sunday or or oh, Sunday na.
Um, bukas? Bukas na Sabado.
Ay, hindi. Eh tama. Sunday na sa bukas pa ano? Zero one Moto pag Sunday.
Hmm.
Ayun, Sunday.
Sige, sige.
Okay, sige. Sige, bale. So, yun. Tulungan na ako. Hanapin ko yung ano, uh, yung picture na sinasabi niya. Then, try ko rin maghanap ng mga resibo dito sa sa desk ko. Okay? May ulit. Buti na lang na-videohan ko. Kasi kung hindi, <laughs> wala akong pruweba. So, ito ang lumalabas guys. Oh. Ayan. So, April twenty-one. So, ito yung mga shocks nung binili ko siya. Ayan, ayan yung pruweba ko. Ayan. Ayan. April twenty-one. Uh, April twenty-one, twenty twenty-three, four thirty-five P M na binidyoan ko to. So, sana, sana pagbigyan ako. <laughs> Sana. So, balik na lang ako sa shop and hopefully na mapalitan niyo yung Mutarru Shock. Alright guys, so nandito ako sa Zero one Moto. Uh, mukhang nakita na yung record ko guys. <laughs> April twenty-one, twenty twenty-three before mag-endurance. Palitan daw nila ng bago. Uh, six months dito sa Zero one Moto. Napalitan ako ni sir. <laughs> Hello po. Ay.
Mga tunay mo na ka-geng-geng kahit
Oh. <laughs>
Ay, mag-vlog ka rin pala.
Yes po. <laughs> Beginner pala. Ayun oh.
Dapat papa-rewiring natin, matagal-tagal yan kasi baklas bearings natin eh.
So,
Alam mo naman P C X, di ba?
yeah.
Kahit isa lang gawin ng wiring yan, baklas lahat yan.
<laughs> Uh, so guys, magpapa-rewiring din ako after shock ko kasi ito nangyari guys eh. Nagkakalat ng oil.
But they're only going backwards. Always thought it'd be forever. Looks like there's nothing left.
So hindi ko alam kung mababattle ko si kuya eh. Ang dami niyang binabaklas. <laughs> Pasensya na kuya. <laughs>
We always find a way to talk around it. Put up walls until we're both surrounded, making everything my fault. You know how to make me wanna fall apart, fall apart
So hindi daw pala ito nakatap. Naka-cable tie lang dito sa wiring ng ano, ng A C U. Kaya napagkamalan na may nakatap sa E C U. Ayan po, uh, walang nakatap. Malinis.
again. Fall apart, fall Born again, nothing left, like an empty.
So, napagkamalan lang ng siguro ng technician na may nakatap dun sa E C U na wire. Pero ang totoo lang talaga is naka-cable tie lang dun. <laughs> Para maging malinis lang. Uh, pina ibang lagay ko naman para at least pag na-check doon sa E T E C, eh, mapagkamalan na nakakatap. So, good job sa Zero one Moto. Thank you, Boss Arch. Uh, talagang legit na service warranty talaga. Uh, almost bago na ulit yung aking suspension. Thank you, thank you.
Yes!
Para lang akong bumili ulit ng bago. <laughs> Ayos!
Taking steps, but they're only going backwards. Always thought it'd be forever. Looks like there's nothing left.